Safety tips kung kayo ay lulusong sa baha. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon regarding baha, no? Safety tips lang naman to o just a reminder, no, kung kayo ay lulusong sa baha. Okay, number 1 dyan, siguraduhin ninyo na kaya ng kotse ninyo. So ano ba yung pinakasigurado na kaya ng kotse ninyo? Ang pinaka-idea dyan ay dapat hindi aabot sa exhaust o sa tambutso ng inyong gulong. Kasi pag yan ay nabarahan, may tendency na mag-off ang inyong makina. Then, syempre, dapat hindi rin siya umabot sa air filter ng inyong sasakyan. Kasi pag pumasok ang tubig sa inyong air filter, there's a tendency na mamamatay ang inyong makina. Okay? So, yun yung pinaka-guidance, no? Kung sakali man, ano, kung lulusong kayo, siguraduhin hindi aabot. So, ngayon, paano natin malalaman na hindi nga aabot, no? Pwede tayong gumamit ng ibang sasakyan na mauuna sa atin. Okay? Kumbaga, huwag kayo yung mangunguna. Hayaan nyo munang mauna yung iba. At kung sa tingin ninyo ay kahit ninyo yung sasakyan na nauna sa inyo, at nakasurvive siya, eh okay, pwede kayong makasurvive. Okay? Ang pinaka-idea dyan, ang pinakakaya ng ating sasakyan, normally sa mga sedan, eh hanggang kalahati ng gulong. Yun yung kaya pa yan. Sa mga SUV, pick-up, hanggang height ng kanilang gulong. Yun yung normal na kaya ng isang sasakyan. So kung sakali man, ano, kung kayo'y mananansya, isa sa mga pwede kong i-advise dyan, halimbawa may nauna sa inyo or may nakapark dun sa area na yon, check ninyo kung hanggang saan ba yung baha. Kung nakita ninyo kalahati ng kanyang gulong, eh medyo mag-alangan tayo ng konti. Now, kung lulusong na tayo sa baha, siguraduhin natin na buo yung loob natin. Okay, kumbaga wala nang atrasan yan. Okay, hanggang sa makasurvive kayo. So, ang pinaka-reminders ko sa inyo, kung manual transmission yan, ilagay nyo sa low gear, first gear or second gear. O mas maganda, nasa first gear siya. Kung automatic transmission naman yan, lagay nyo sa B or L, or kung manual mode, lagay nyo sa number 1, ano, or first gear niya, no? At siguraduhin ninyo na habang lumulusong kayo ay mahataas yung rev ng sasakyan ninyo, o kumbaga medyo madiin yung apak ninyo sa gas. At huwag ninyong ihinto yung apak hanggat hindi kayo nakakalagpas. Okay, kasi ang kailangan dyan is yung momentum na kayo ay umaandar para yung baha nagdi-dissipate. Kumbaga, yung ilalim ng sasakyan ninyo ay bumababaw para hindi mabarahan yung inyong tambutso. At yan, kung sakali man ano, na dikit-dikit. At kung sa tingin ninyo do sa malalim na part, eh medyo magpa-distansya kayo. As much as possible, hayaan nyo muna makasurvive yung nasa unahan ninyo bago kayo sumunod. Okay? Kasi ang pinakamahirap dyan ay yung ikaw yung mabitin dun sa gitna na pinakamalalim. Okay? So yan mga paps, no, yan yung advice ko sa mga car owner na lumulusong sa baha. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.